Napapaligiran ng karagatan ng ating bansang Pilipinas, kaya natural daw sa ating mga Pilipino na maging mahusay sa paglangoy. Pero ang potensyal ng ilang bata sa nasabing larangan ay tila nahahadlangan ng kahirapan. Mabuti na lang at may mga taong handang umagapay sa kanila. Sa paniniwalang sa darating na panahon, tiyak daw na may aahong mga kampyon. Yan ang tampok sa aming serbisyo on the go. Ilang dekada nang nasusungkit ni Coach Dennis ang tagumpay sa larangan ng swimming. Bukod sa pagiging dekalibreng coach ng mga manlalangoy, proud father din siya ng tatlong babaeng swimmer na puro medalist. Aminado si Coach Dennis na talagang malaki ang temptasyon ng mas mataas na sahod ng pagiging coach sa ibang bansa, pero mas pinili niyang manatili sa Pilipinas.
I hope that the best of the best athletes and the coaches can stay more here in the, in the Philippines.
Isa sa mga kinakitaan ng potensyal ni Coach Dennis ay si James. Gold medalist si James sa nakaraang palarong pambansa.
It's icing in the cake with regards to the gold. Okay. The first measurement is the time. We base the developments and satisfaction usually by, by, by the time that we cut.
Pangarap ni James na maging kinatawan ng Pilipinas sa Olympics at mag-uwi ng medalya. Subalit mistulang malakas na alon sa paglangoy ni James ang kahirapan ng kanyang pamilya. Maliit lang kasi ang kinikita ng kanyang ama na isang hairstylist.
Sinong iniisip mo every time na lumalaban ka?
Pamilya ko po, tapos po si Jesus.
Dahil?
Sila po yung nagbibigay sa akin ng lakas, yung para po hindi po ako kaba- kabahang masyado.
Aminado si Coach Dennis na hindi madaling humubog ng isang mahusay na manlalangoy.
The, the parent, the coach, and the swimmer. Okay, you, the swimmer alone cannot take, cannot do it kasi kailangan ng parent suporta financially. Okay? And uh, one of the motivators is the parent.
May hinahanap din siyang katangian na magdadala sa isang manlalangoy sa tagumpay.
Kita mo, yung galaw, mabilis, matapang, ano doon, submissive. Pag sinabi mo gawin yung isang bagay, sumusunod talaga eh. On the dot.
Sa ngayon kay Coach Dennis nakikituloy si James habang pinagbubuti ang kaalaman sa paglangoy. Isa sa mga posibleng sumunod sa yapak ni Coach Dennis ay ang fresh graduate swimming instructor na si Rochelle. Dahil sa paglangoy, nagawa niyang mag-uwi ng medalya sa paaralan na nagbigay din sa kanya ng scholarship. Ngayon, tumutulong din siya sa mga kabataan na makapagtapos ng pag-aaral sa pamamagitan ng husay sa paglangoy. Maliban kina Coach Dennis at Rochelle, mapalad din ang mga bata sa pagkakaroon ng mga lugar na libreng nagpapagamit ng kanilang pasilidad tulad ng swimming pool.
Very enthusiastic naman to learn these kids to swim. And with the training that they are being given from natural, national coaches, and of course the children who are uh, multi-awarded uh, swimmers, I'm sure they will get there if they start.
well.